Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay wiring sa isang bahay na 40 amperes ang main circuit breaker at may branches na dalawang 20 amperes at isang 15 amperes. Yung isang 20 amperes para sa mga common outlet, yung isang 20 amperes para sa aircon outlet. So pagkatapos natin mag-wiring, i-explain natin mamaya kung ilang ilaw at outlet ang pwede natin dito ilagay at kung ano ang mga pwedeng isaksak natin na appliances. So ito yung supply natin para doon sa ilaw. Ito para dito sa outlet. Ito naman yung para dito sa aircon outlet. So una natin i-wiring yung sa ilaw muna. So ito yung supply natin dito. Itong itim line 1, itong blue line 2. So diretso yung wire na yan dito. Ayan, diretso lang yan. Ito na yung supply natin dito. Ang line 2, dito natin i-connect yan sa line 2 papunta sa receptacle. Ito yan. Tapos isama natin itong isang line 2, supply ito papunta doon sa kabilang box. Ito, dito yan. Ang line 1 naman, dito natin yan i-connect papunta sa switch. Itong isang wire, ito ang gawin nating supply ng switch. Tapos, isama natin itong isang line 1, supply naman ito doon sa kabilang box. Ito yan. Tapos, ang dulo naman nitong supply, dito na natin yan i-connect sa switch. Ito ang switch natin. Dito natin yan i-connect sa off position dito sa baba. Ito namang isang wire, ito ang gagawin nating return ng switch. Dito natin yan i-connect sa taas. On position ito dito. Itong may label na bilog, ito yung on position. Dito ang off position. So ang dulo naman nitong return ng switch, ito na yan. Dito natin yan i-connect sa line 1 papunta sa receptacle. Ito yan. Papunta yan doon sa unang receptacle.
So tapos na tayo dito, doon naman tayo sa kabilang box. Ito na ngayon ang supply natin dito. Line 1, line 2. Ang line 2 dito natin i-connect sa line 2 papunta sa receptacle. Ito yan. Papunta yan dito. Ang line 1 naman, dito natin yan i-connect papunta sa switch. Itong isang wire, ito ang gagawin natin supply ng switch. Dito yan. Ang dulo naman nitong supply, dito natin yan i-connect sa switch. Ito ang switch natin. Dito natin yan i-connect sa opposition dito sa baba. Ayan. Itong isang wire, ito na ang magiging return ng switch. Dito natin yan i-connect sa on position. Ayan. Ang dulo naman nito, ito yan, dito na yan sa line 1 papunta sa pangalawang receptacle. Ito yan. Papunta yan dito. So tapos na tayo mag-wiring sa ilaw. Receptacle naman ang ilagay natin. Ito naman ang receptacle natin. Ang line 2, dito natin i-connect sa gitna ng receptacle. Ang line 1 na dumaan dito sa switch, dito natin i-connect sa gilid. So itong line 2, dito na ito. Itong line 1, dito na yan. Ito naman ang receptacle dito. Ang line 2, dito sa inner part. Ang line 1 na pinadaan sa switch, dito sa gilid. So ang line 2, dito yan. Ang line 1, dito na yan.
Dito naman tayo sa outlet. Ito ang supply natin sa outlet. Ito ang line 1, black. Ito ang line 2, blue. Diretso lang yan dito. Ito na yan. Ang itim line 1, ang blue line 2. Ito naman ang outlet natin. Nilagyan ko na ito ng jumper. Itong line 1, dito natin yan i-connect sa baba. Yan. Itong line 2, dito na yan. So may wire na tayo dito. Itong dalawang wire naman, dito lang natin yan i-connect sa kabilang terminal para magkaroon ng supply doon. So itong line 1, dito sa baba. Itong line 2, dito sa taas. So ayan. May wire na yung outlet natin dito. Dito naman tayo sa kabila. Ito naman ang outlet dito. Nilagyan ko na rin yan ng jumper. Itong line 1, dito yan. Itong line 2, dito na yan. Ayan. So tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa para sa aircon. So ito yung supply natin dito. Papunta yan dito. Ang itim line 1, ang blue line 2. Tapos may grounding tayo. So dito sa outlet, line 1, line 2. Ito yung groundings. Ito naman yung outlet natin. Tatlo ang butas. Line 1, line 2, groundings. So dito sa kabila, dito ang line 1, dito ang line 2, dito ang ground. Malalaman naman natin kung alin ang ground kasi may label yan dyan, may makikita kang label. So itong line 1, dito yan. Higpitan lang natin ang screw. So itong line 2, dito na yan. Dito natin yan ilagay. Higpitan rin natin ang screw bolt niya.
So ayan. Itong groundings, dito na yan. So ayan, may outlet na tayo para sa aircon. May line 1, may line 2, may ground. So dito naman tayo sa panel box. So dito naman, una natin i-connect itong para sa ilaw. Ito yung supply ng ilaw papunta doon. Una natin i-connect ang line 1 dito sa taas ng 15 amperes. Dito sa taas na terminal sa 15 amperes. Luwagan muna natin ang bolt. So itong line 1, dito yan. Ayan. So itong line 2 naman, dito sa baba yan. Ayan. So ito naman ang i-connect natin. Itong para sa outlet, dito sa common outlet. Dito natin yan ilalagay sa 20 amperes sa taas. So itong line 1, dito yan. Line 2 dito. Luwagan muna natin. Ang line 1, dito sa taas. Ang line 2, dito na yan.
So may outlet na tayo dito. Itong para sa aircon naman ang ilagay natin. Dito yan sa 20 amperes rin. So itong line 1, dito sa taas. Line 2, sa baba. Itong groundings, dito natin yan i-connect sa groundings. Itong green na wire. Nakakonect lang yan doon sa body ng box. Sa bolt ng box, ayan. So itong line 1, dito yan sa taas. Luwagan muna natin. So itong line 1, dito ito. Ayan. Itong line 2 dito sa baba. So ayan, may wire na tayo dito. Itong groundings, dito natin i-connect sa green na wire. Doon sa bolt, doon lang yan nakakonect sa bolt ng panel box. So doon lang natin ito i-connect. Kasi yung panel box natin, walang busbar ng groundings. So sa bolt lang natin i-connect ng panel box. Dito natin ito padadaanin. Yan. So tanggalin natin itong bolt. So ayan. Dito lang natin ito isama sa bolt. Ayan.
So ayan, at may groundings na tayo. So i-demo natin uli para maintindihan ng maayos. Galing circuit breaker dito sa 15 amperes, ito ang para sa ilaw. Diretso yan, itong wire na yan dito. Ito na ngayon yung supply dito. Itong line to pumasok dito sa receptacle, ayan, itong blue na wire. Tapos ang isang wire diretso doon, supply sa kabilang box. Ang line 1 naman, yung isa pumasok doon, supply rin sa kabilang box. Tapos yung isang wire, ito, diretso yan dito, supply sa switch. Ito yan. Ito yung galing sa supply dito. Paglabas dito sa switch, ito na yung return ng switch. Ito na yan. Diretso na yan dito sa receptacle, itong itim na wire. So dito naman sa kabila, ito na ang supply dito. Ang line 2 pumasok sa receptacle. Ang line 1, diretso dito sa switch. Paglabas dito sa switch, return ng switch, ito na yan. Diretso uli sa receptacle. So okay na tayo dito sa ilaw. Dito naman sa outlet, itong 20 amperes, ito yan. Diretso yan dito. Ito na ngayon yan. Itong dalawa, ito ang supply. Line 1, line 2. Tapos may jumper tayo. Pagdating dito sa kabilang outlet, nag-connect tayo dyan. Line 1, line 2. Diretso yan doon sa kabilang outlet. So ito na ang outlet natin dito. Ayan. Line 1, line 2. So dito naman tayo sa aircon outlet. So galing dito sa breaker, ayan. Diretso lang yan dito. Line 1, line 2, ground. Yung ground natin, nakakonect lang yan dito sa green wire sa panel box. So dito naman sa panel box, may main circuit breaker tayo na 40 amperes. Kayang-kaya na yan dito sa branches na na tatlong breaker, dalawang 20 amperes at isang 15 amperes. So dito sa 20 amperes, itong nasa itaas para ito sa common outlet. Ito yan. Ang pwede natin dyan ilagay na outlet hanggang 8 Hanggang 8 piraso na tugang outlet. Yung wire natin dito, number 12 yung gagamitin natin o di kaya 3.5 mm squared. Ang mga pwede natin dito isaksak, pwede na tayo dito magsaksak ng appliances na ref, washing machine, electric fan, rice cooker, ganyan, pwede na yan. Kasi kayang-kaya lang yan ng 20 amperes. Hindi naman yan lahat sabay-sabay ginagamit. Yan yung pwedeng isaksak na medyo matataas yung power na appliances. TV, nandyan na yan. Mga cellphone, charger. So dito yan sa 20 amperes na common outlet. Hanggang 8 piraso tayo dyan ang pwedeng ilagay. Dito naman sa ilaw, dito sa 15 amperes, pwede tayo dito maglagay ng 20 piraso na tig 20 amperes, okay na yan. Sa computation, kung 20 amperes na ilaw ang ilalagay, pwede yan umabot ng 100 ang pwede ilagay sa 15 amperes. Pero sa actual, mga 20 piraso, okay na yan. Kung lalampas pa dyan, marami na yan para dito sa 15 amperes. Yung wire natin dito na gagamitin sa ilaw, number 14 o di kaya ay 2.0 mm squared. Dito naman sa isang 20 amperes, ito sa demo natin para ito sa aircon. Pero pwede tayo dito magsaksak ng ibang appliances kahit hindi aircon. Pang heavy ito kasi may groundings tayo. Tatlong butas yung outlet natin. May line 1, may line 2, may ground. Tatlong wire tayo. So dito yan nakakonect. Ang groundings natin, itong green na wire, dito yan nakakonect sa groundings natin, itong green na wire. Nakakonect lang yan sa bolt ng panel box. So dito sa outlet natin, 20 amperes lang yung ginamit natin dito. So ang wire niya, number 12 rin or 3.5 mm squared. Pwede tayo dito maglagay ng 30 amperes. Kung halimbawa ang aircon na isasaksak natin ay medyo mataas na, nasa 1.5 horsepower, so pwede natin ito dito lagyan ng 30 amperes na. So ang wire na gagamitin natin, 5.5 mm squared na. O di kaya ay number 10. Pero kung yung aircon natin ay mababa lang, mga 1 horsepower lang pababa, 20 amperes lang yung gagamitin natin. So dito naman, 40 amperes yung main breaker natin.
Kayang-kaya lang yan dito sa tatlong branches. Hindi naman yan lahat naka full load. So 40 amperes lang yung ilalagay natin dito. Yung wire natin, number 8 yan. Pwede rin dyan number 6. So yung line 1 natin dito, yung itim nasa taas, line 2 yung sa baba, itong puti. Dito naman sa load natin, line 1 ang itim, line 2 ang blue. So dito naman sa line side, kung sa actual na wiring, itong wire, ito yung diretso sa metro natin. Yung galing sa poste, papunta sa meter, papunta na dito sa panel box ng bahay natin. Itong green wire, ground niya, direct lang ito connected sa lupa. Nakabound lang ito, may groundings tayo, nakabound sa lupa. Pwede rin ito, diretso sa poste, yung ground doon, pwede ito doon i-connect. Pero karamihan, nasa lupa lang ito, may ground rod na ilalagay. So okay na tayo dito. Takpan natin ito at ipasok sa box, tapos i-test natin. I-on natin ang circuit breaker. I-on natin ang main, 40 amperes. Ang branches na 20 amperes. Branches na 20 amperes para sa aircon. 15 amperes para sa ilaw. So naka-on na yan apat. Main, 40 amperes, 20 amperes para sa common outlet, 20 amperes para sa aircon, 15 amperes para sa ilaw. So i-on natin ang ilaw. Itong isa. So i-test natin ang outlet. Itong sa aircon. Itong common outlet. I-off natin yung breaker para sa ilaw. On natin. Off natin ang sa outlet. On. Dito naman. I-off natin.
So functional yung gawa natin. Ganun lang kung paano mag-wiring ng ilaw at outlet sa panel box.